Mga kagimat, si Tating, yung kastigador natin mga kagimat sa mundo ng mga hiwaga at siya ang mandirigma. Marami siyang pinarusahang mga engkanto, mga demonyo, pati mangkukulam ay pinaslang niya. Bro, anong gamit mo, bro? Ano ka?
Dasal lang, dasal.
Dasal. Anong agimat dala mo?
Ay,
Marami siyang mga anting-anting mga kagimat.
mga mutya-mutya lang.
Tested yan, bro. Anong gamit yan? Ano yan? Ano yan?
Pang ano, tester.
Tester? Ginamit mo ba tester?
Panggilit.
Panggilit? Ah, ito yung panggilit mo.
Mm.
Ah, parang may kurente, bro.
Ano yan? Ngipin.
Ah, ngipin ng kidlat. Ito, ano to? Ano to?
Bulalakaw.
Ito yung personal mo tong gamit.
Oh, mga personal.
Parang kidlat na sapatos din, no? Yung porma. Yung porma, mga kagimat.
Para din mga itak ng mga nitibo ba?
Itak ng nitibo. Ito, bro.
Bulalakaw raw yan. Kasi pag lagay sa tubig, papait yung tubig.
Ah, may reaction. May pait. May pait daw tubig, mga kagimat.
Papait to. Ito dalawa.
Ah, silang dalawa.
Mm.
Yung tubig, magiging pait daw yung lasa. Lalo na kung ang iinom yung may sakit.
Mm.
Ah, pero kung walang sakit, meron ding reaction niya.
Meron din.
Ah, so meron, alkaline, meron talaga tong ano mga kagimat, minerals siya na hindi natin alam.
Mag-alkaline. Parang alkaline.
Pero kung explain ng science is meron to siyang content ng ano, mga minerals na may reaction sa tubig. Ang diferensya lang nito is pwede siyang magkapagpagaling ng sakit, pwede ring magka-negative yung depende sa tao. Okay, mga kagimat. Yan, ano yan bro?
Ito pa.
Ano to bro? Anong gamit mo nito?
Sinag-araw yan. Pang tester rin.
Sinag-araw. Ah, ginagamit niya sa pagtesting mga kagimat. Malaman niya kung ano ang sanhi ng sakit ng tao. Paano bro? Paano? I-testing mo ako bro.
Espiritu, elemento, ganun ba?
Ah, okay. So merong reaction, malalaman niya kung ano, mainit. Makaka-feel ng init mga kagimat kung merong mga kulam, barang, palipadhangin, tigalpo, or mga pinaglaruan ka ng mga engkanto at mga duwende, masamang spirito. Ano bang gamit mo bro? Meron siyang bandoler mga kagimat to.
Marami pero mahirap.
Oh. Ano laman itong bandoler mo bro?
Mga ano yan, mga bato lahat yan.
Puro bato. Grabe mga anting-anting bro. Ang lakas bro. Puro kapalibot sa yung buong katawan.
Nakapalibot. Mm-mm.
Anong epekto niyan bro? Pagdadala sa katawan?
Pag suot ko to,
Oh.
parang walang ano katawan ko, hindi ako mapapagod.
Yung mga mangkukulam, hindi ka na kayang tablan.
Ah, patay sila sa akin.
Ah, okay. Kasi ano eh, yung gamit niya mga kagimat, tested yan lahat. May mga mutya, may mga orasyon, merong mga garapa, merong mga bao, lahat sa kanya kumpleto. Siya din mismo ang gumagawa. Yun, kasama natin mga kagimat, tropa natin na antingeros.
May agimat din yan.
Meron yung agimat niya.
Kunin ko pa yung ibang agimat.
Oo. Ah, saan ka bro? Ako kunin mo mga gamit mo. Sige, sige. Ito mga kagimat to. Mataas din siya naantas mga kagimat. Yung mga anting-anting niya, ibang klase yung level ng ano niya, ng karunungan, mataas na antas. Ito, anong gamit nito bro?
Kus sa Tres Cantos.
Ah, okay. Tres cantos. Ah, tres cantos.
Tres Cantos, Bakos,
Ginagamit mo yung depensa.
Pangdepensa.
Ah, depensa. Ano yan? Anong kwintas mo?
Principal, pangdepensa gyapon.
Ah, principal. Meron din siyang principal, mga kagimat. Si tropa natin siya. So, may dala din siyang principal. At saka mga ano, depensa din. Anong gamit niyan? Tagaliwas. Tagaliwas to, mga kaagimat. Merong ibang tao nagdala nito, inilagay nila sa kanilang bibig, tapos inuusal yung orasyon, nag-combine
Malakas to, malakas to.
Malakas to, malakas.
siya, naging tagulilong, mga kaagimat. Tested to siya, mga kaagimat.
Malakas to.
Tapos meron mga ibang gamit niyo. Mga garapa, panggamutan. Ano yan, bro? Ah, libon nasuso. Grabe to.
Parang tao.
Ito naman parang bungo ng tao, mga kagimat, pero hagstone siya or tinatawag tong fairy stone. Dipinsa din to, mga kagimat, sa mga masamang spirito.
Tatlong butas.
Tatlong butas, mga kagimat. So, dipinsa din to, mga kagimat. So, ngayon pa lang nakita ng dalawang butas dito, tinagusan nila isa sa likod. Usually kasi isa lang butas. Though, oo, merong mga ganitong ano, pero iba yung forma niya. So, bihira to, bihira.
Yung mukhang parang tao.
Bihira to. Anong dala nito, bro? Anong gamit mo nito?
Bago lang yan sa akin, di ko pa na ano yan.
Ah, bago. Ah. O, dipinsa to, mga kaagimat, sa mga elemento at masamang spirito.
Pang-tester ko lang yan.
Ah, pang tester. Ito, mga kaagimat, meron tong taglay na bertod ng kabal at kunat. Tapos hindi putukan ng baril. Maraming mga antingeros, mga sundalo, mga CAFGU, mga sumasali sa bakbakan kahit nung unang panahon, dala-dala nila ito. Tested to, mga kaagimat. Pero ang story nila, pag magtalikod ka sa kalaban mo, for example, bakbakan na tapos tatalikod ka kasi tatakbo, matatablan ka kasi bawal siyang tatalikod.
Ah,
Kailangan harap-harapan lang talaga. So maraming mga story about nito. Ito yung dala nila. Ito bro, ano to bro? Ano to bro?
ano yan, sumbalik. Iwan ko ano yan.
Ah, sumbalik, oo.
Bigay lang sa akin yan.
Bigay. Ito naman, mga kagimat, meron tong kapangyarihan ng tagaliwas. Ito. Pwede itong gawing sangkap, mga kagimat. Kukuha ka ng small part, lagay mo sa monggarapa or sa bao. Pwede din ito mismo dalhin mo. Okay. Ginagamit din to sa iba na ano, sumbalik, pero mahirap kasi yung sumbalik, mga kagimat, kung walang orasyon. So importante, kuha ka ng orasyon, sumbalik. Yun ang pinaka-importante para mas malakas siya. Okay.
Okay, ditanggal dito.
Iyang kwintas mo bro, ano yan bro?
Ah, mga ano to? Estampita.
Ah, estampita. Tapos mayroong sa loob oh. San Benito to?
Hindi.
Ano to?
Tetragrammaton.
Ah, tetragrammaton na kwintas. Tapos ito, atardar mga kagimat, yung gamit niya. Atardar na medalyon, tapos estampita. Sa loob ng estampita, merong tetragrammaton na medalyon.
Na medalyon.
Yan bro, ano pa yan bro? Mga kwintas niya mga kagimat.
Sagrasyon.
Ah, konsagrasyon, tapos Tres Pico Roma mga kagimat. Ito yung konsagrasyon niya. X7 mga kagimat. Simula nung unang panahon, ang X7 na garapa, ito yung buti na X7. Kung makakarinig kayo ng X7 na mga antingeros, ay X7 yung dala nila. Ito yung nagarapa mga kagimat. Ito na uri, maliit na garapa, merong orasyon sa loob. Yung ibang antingeros naman, yung nasa loob is mga halo-halong sangkap ng mga mutya, mga bato na dinurog. So sa kanya is mga orasyon ang laman. Okay? Ito naman mga kagimat, bertod ng Tagaluwas. Meron ding, depende kasi sa basag nito yung gamit niya. Depende sa pagbuhay, pagbasbas mo. Kung pang kabal, kabal. Pang tagaliwas, tagaliwas. Meron ding hindi putukan ng baril. Depende sa orasyon na makuha mo, ipares mo dyan mga kagimat. Mga kagimat, ito yung gamit ni Kastigador mga kagimat to. Tating ang kastigador ng mga makukula, mga demonyo, pinaparusahan niya, pinapatay niya lahat. Bro, anong gamit ito bro? Saan mo to nakuha bro?
Gilid ng ano, gilid ng saging.
Ah, sa saging. Merong ano, puno na saging. Pero hindi ganyan mga kagimat, hindi yan. Pero katulad niya na daw sa gilid. Tapos, chinenek nila kasi open yung mga third eye niya, pati yung asawa niya. Pag-check nila mga kaagimat is sulaw o merong gabay tapos masyadong maliwanag.
May gabay. Maliwanag.
Pwede ito magamit na pang ano, masusulawan yung mga engkanto, masamang spirito nito mga kaagimat.
Away.
Kargahan lang talaga to, blessingan, basbasan, palakasin. Eh, ano to, pwede siyang gamitin na pangpasulaw ng mga masamang espiritu, demonyo. Iganyan mo lang, masusalawan na sila. Kasi gamit niya to, isa siyang malakas na antas ng albularyo. Siya si Tating ang kastigador ng mga demonyo at masamang espiritu. Mamamatay mangkukulam.
Patay kayo.
Anong uri to bro? Nagimat bro?
Libon yan, libon. Mga libon lahat yan.
Libon? Ah, ano nilagay nito?
Ito yung ano, tawag nilang
Gumamila silis? Ah, kabal din to mga kagimat. Ito oh, yung buong kahoy na may butas. Ano to bro?
May butas.
May butas? Sino nagawa nito?
Ako.
Ay, ikaw lang nagawa. Grabe, natugahan ka ng libon ba? Tapos nilagyan mo. Sino nagkulit nito, bro?
Ako rin.
Ikaw? Ano to bro? Dignom?
Dignom, dignom.
Dignom. Tapos, baliktaran, di ba?
Ang tawag nito mga kagimat, crucifix. Baliktaran. Ang cross mga kagimat, kung walang picture ni Jesus, cross lang siya. Pero kung merong image na ganito nakalagay, ang tawag crucifix kay mga kagimat. Pero yung crucifix niya sa likuran, merong Saint Benedict na logo. Yung medalyon ni San Benito nakalagay. Okay mga kagimat, susulawan yung mga demonyo nito, masamang spirito, mga engkanto, masulawan sila, hindi kanila kayang tingnan kasi nasasaktan sila sa image na Jesus. Crucifix na merong Saint Benedict. Okay mga kagimat. Mga kagimat, yan yung gamit ni Kastigador na si Tating mga kagimat. Meron siyang testimony sa mga gamit niya. Ano yung dala mo bro? Ano yung story niyan bro?
Kagabi, maniyo ako
Oh. Oh, nagbaniyo siya mga kagimat.
na wala tong takip.
<clears throat> Ano, natanggal siya na hindi mo alam.
Tanggal.
Saan mo to nilagay?
Hindi ko alam. Sa bulsa.
Sa bulsa. Tapos,
Pag ano ko,
pero masikip to bro. Ginanyan mo talaga. Sakto to ang kuan.
oh, masikip talaga to.
Oh, tapos,
Pag ganun ko sa bulsa ko, wala nang laman. Ubos na.
oh, ubos na pati yung oil.
Uwe, pati yung laman na langis.
Oh. Ano nangyari?
Yes. Sabi ko sa ano ko, gabay ko, bakit naubos to? Sabi niya, may nag-ano sa'yo na hindi maganda.
Ah, mga masamang spirito.
Mga masasamang espiritu o elemento.
Oh, umatake.
Matake.
Kasi marami siyang atraso mga kagimat. Pinaslang niya mga mangkukulam, mga ibang mga espiritu, elemento, gumaganti.
Elemento. Sabi nung ano, nung gabay ko, sabi niya, harangan raw yung sasakyan para pag masagasaan ko, madisgrasya ko.
Ah, okay.
Eh kaso, sinalo nung ano ko, rapa ko, kaya naubos yung ano nito, mga langis.
Sinalo. Garapa. So, hindi ka na-disgrasya. Langis. Buti bro, hindi nabasag.
Hindi mabasag kasi natanggal yung takip.
Ah, ang delikado mga kagimat, kung sobrang higpit ng takip mo, hindi siya makakulo, mabasag yung mga garapa. Ang importante, hindi siya masikip siya pero hindi sobrang sikip, sakto lang.
Di kahit sobra bro, kahit sobrang sikip, pag once talaga ano, bubukas at bubukas ng ano.
Oh, kahit matanggal siya. Oh. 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 Ganyan din nangyari sa akin mga kagimat. Ito yung gamit ko, nasa bulsa. Matatanggal din to ilang beses na. Pinalitan ko lang ng takip. Sa kanya, bagong takip din yan mga kagimat. Pinalitan niya. Kasi yung takip nawala na, eh, ano na siya ba? Matanggal na. Hindi ito natutumba kasi nakaganyan mga kagimat. Tapos inilagay lang. Ganyan. So may time na mawala na yung takip. So katulad sa kanya mga kagimat, nawala yung takip niya. Tropa din kasi natin siya. So, oh. <clears throat> Oh.
Kumukulo oh.
Oh, kumukulo. So merong mga air bubbles na na-trap mga kagimat, makita nyo. Sign ito na kumukulo siya. Oh. Hindi ito bagong lagay mga kagimat. Nandiyan yung mga gamit niya lahat oh. Sa kanya yan. <clears throat> Ayun sa akin, nasa loob ng bag.
Yun, akin din yun oh.
Yung iba sa mga tropa din natin. Okay. So yun yung story sa gamit ni Tating ang kastigador.
Malakas to, malakas.
Okay. Kung gusto niyo magpagamot, mga kagimat, punta kayo dito sa Cagayan de Oro, sa Gusa.
Punta lang kayo dito.
Huwag tayo mag-online, mga kagimat. Gusto namin personal. Pwede namang online. Kayang-kaya yan. Madali lang yan. Pero gusto namin mag-effort din yung nagkasakit.
Mas maganda yung personal.
Mas maganda sa personal. Okay. Marami pong salamat sa inyong panunood.